La la la, baby, matulog ka na. Si papa mo pumuntang Maynila, si mama mo naglalaba. <laughs> Princess anak, patulugin mo na yung kapatid mo. Kanina pa yun umiiyak. Ayaw niyo pong matulog, Nay. Kanina ko pa siya inihili. Gandaan mo kasi yung pagkanta para makatulog na siya. Kayo na lang po kasi magpatulog sa kanya. Pagod na po ako. Tignan mo, may nilalaban ako rito. Ikaw na mag-asikaso sa kapatid mo. Ano ba yan? Baby, matulog ka na kasi. Gusto ko na maglaro sa labas eh. Kung ayaw mo, tatakutin kita. Ah! Hoy, princess, kapag nabangungot ang kapatid mo, dahil tinatakot mo siya, malalagot ka sa akin. Ba't ba kasi ako pinagbantay niyo, Nay? Hindi naman ako marunong mag-alaga eh. Nasaan ba si tatay? Pumasok si Tatay Boyong mo sa trabaho para may pambili tayong bigas at ulam. Baby, matulog ka na kasi. Maglalaro na ako sa labas. Ayun! Nakatulog na siya! Pwede na ako maglaro. <laughs>
Oh no!
Princess, saan ka pupunta? Maglalaro na po ako, Nay. Nakatulog na po si baby. Ah, sige. Basta balik ka agad, ah. Walang magbabantay sa kapatid mo. Apo, Nanay Bebang. <laughs> Ay nako, ang hirap pala maging nanay-nanay. Ang daming gawain sa bahay. Nakakapagod. Tapusin ko na nga lang itong nilalabhan ko. Yay! Nakalabas na ako! Tulog na si baby! Makapaglaro na ako! <laughs>
Wow!
Princess! Aling Iska! Kayo po pala yan! Nakapasyal po kayo! Nasaan si Nanay Bebang mo? May ibibigay ako sa kanya. Ano po yung hawak niyo? Ulam ito, kalderetang baboy, ibibigay ko. Wow! Ang sarap! May ulam! <laughs> Nasa bahay po si Nanay Bebang, Aling Iska, naglalaba. Ganun ba? Diyan ka lang, Princess, ha? Pupunta lang ako sa bahay niyo. Aling Iska, sama na po ako sa pag-uwi. Hindi na po ako maglalaro. Ikaw talaga, Princess? Nakakita ka lang ng pagkain, uwi ka kagad. Siyempre po, para makakain na ako. <laughs> O siya, tara na sa bahay niyo. Yahoo! Kakain na ako! <laughs> Balita ko, naglalaro daw sila Bebang ng baybayan sa lupa namin. Lagot sila sa akin.
Oh no!
Nay! Nay! O princess, bakit bumalik ka kaagad? Si Aling Iska po, dumating, may dalang ulam. <laughs> Kamusta ka na, Maring Bebang? Malusog na ba yung anak mo? Oo, Mari, malaki na siya. Ayun o, nagduduyan-duyan. Wow, ang cute-cute niya.
Ako po nagpatulog sa kanya, Aling Iska. Kinantahan ko po siya. Very good, Princess. Marunong ka na mag-alaga. Akin na po yung dala niyong ulam para makakain na po ako. <laughs> O, ito. Ang bango! Mukhang masarap! Aling Iska, wala po ba kayong dalang kanin? Wala eh. Yan lang. Hey, Princess, nabigyan ka na ng ulam? Nagreklamo ka pa? Gutom na po kasi ako na eh. Gusto ko nang kumain. Si Princess talaga, sobrang takaw. Laging gutom. Sinabi mo pa, Mare, matakaw talaga siya. <laughs> Ay aba, ang saya sa inyo maglaro dito ah. Bebang, Iska, Princess. Maria, nagbabalik ka? Anong gagawin mo dito? Nagulat kayo, no? Nagbabalik na ang kontrabida sa buhay niyo. <laughs>
Oh no!